Hello mga Lods, special tayo sa may Bolivar. Pasyal tayo doon sa may massage area. At magpa-massage na rin tayo mga Lods kasi sumasakit na ang ating mga kalamnan. Ayan. Yung massage na yan, kung half body, 100 lang yan mga Lods. Kung whole body naman, 200 ang kanilang singil. Yan, mga magagaling yan sila. Nag-aarap pala lahat yan sila mga loods. May certificate o NC2. Ang daming magpamasad siya dyan. Ayan. Yung, ano, yung 100 ay kalahating oras na yun. Yung 200 ay isang oras. At yung 100, half body lang yun. Ayan, tingnan mo. Ang dami dyan. Upo ka lang sa chair. Ayan. I-massage ka na nila. Ayan, ang daming customer. Ang dami araw-araw magpamasage. Ayan. Pari lahat ang singil nila. 100 ang half body. Thank you for watching.